Good morning mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. Bali, araw ng linggo ngayon mga idol, wala kaming pasok. Kaya naisipan ko magluto ng ulam. Mga idol, ah, magluto tayo ng munggo mga idol. Bali, naglaga muna ako. Nilaga ko muna yung munggo, pinalambot ko muna. Ito mga idol, gamit ko lang yung rice cooker. Ito, pakita ko sa inyo mga idol. Ito mga idol, yung nilaga kong munggo. Yan o. Malambot na siya. Yan o. Yan, ito ulam natin ngayong araw mga idol. Kasi linggo ngayon wala kaming pasok eh. Kaya naisipan kong magluto. Tapos ito yung mga rekado ko mga idol, yung mga sahog. Ito, sibuyas, kamatis, bali gisahin natin yan. Tapos may dahon tayo ng alugbati at saka dahon ng ampalaya. Nakahanda na yan mga idol. Bali nalinis ko na yan mga idol. Yan, malinis na yan. Inantay ko na lang maluto yung inantay ko na lang lumambot yung munggo para magisa na tayo ng kamatis saka sibuyas. Tapos ito yung sahog ko na isda mga idol, oh, sapsap. Yan. Yan mga idol. Tingnan natin ulit mga idol. Pwede na siguro to mga idol. Kasi malambot na siya oh. Ayan, pwede na yan. Tanggalin na natin. Tapos magisa tayo ng munggo. Mahirap mga idol pag sa rice cooker lang. Yan. Wala tayong lutuan na ano eh. Uh, tiyaga tayo sa rice cooker mga idol. Dalawa naman yung rice cooker ko. Yung isa, yan para sa ano naman yan. Para sa saingan mga idol. Tapos yung bigas natin medyo marami-rami pa naman. Yan, may saging tayo. Nag-stock tayo ng saging mga idol kasi isang linggo kami walang pasok eh. Saka ito, may kape tayo saka kanton. Pansit kanton. Yan, let's go mga idol. Magluto na tayo. Let's go. Ayan mga idol, mag-start na tayo maggisa ng sibuyas saka kamatis. Gisa natin yung munggo. Ito yung gamit natin mga idol, oh. Canola oil. Heartmate canola oil. Ayan, ayan. Yung gamit natin mga idol kasi ito yung pwede sa atin na mantika eh. Let's go. Rice cooker lang yung gamit mga idol.
Okay. Ayan mga idol. Nalagay na natin yung mantika. Bali, painitin lang natin. Bago lagay yung kamatis saka sibuyas. Tapos yung munggo. Bago natin sabawan. Yan, tsaka yan yung sahog. Ilagay na natin yung sibuyas at saka kamatis. Gisa natin mga idol. Yan o. Ayan mga idol. Haluin lang natin. Hirap talaga magluto pag sa rice cooker mga idol. Tsaka ang tagal. Pag makaluwag-luwag tayo mga idol, bili tayo ng lutuan, super kalan, para mas mabilis magluto mga idol. Ito lang muna, tiyaga lang muna tayo sa rice cooker. Hmm, bango ng ano, sibuyas tsaka kamatis. Next natin ng munggo. Ito. Ayan mga idol, oh. Malapit na. Ay. Sarap nito pagka maluto. Munggo, paborito ko to mga idol. Maya maya konti lagay na natin yung munggo mga idol. Pag araw ng linggo lang mga idol ako makapagluto ng ulam kasi madalas luto na yung binibili ko. Kasi wala nang oras sa trabaho namin. Pagod na. Kaya hindi na makapagluto. Kaya ngayon araw ng linggo, wala kaming trabaho yan. Uh, subukan kong magluto din para makahigop tayo ng sabaw, para makakain ng munggo.
Paborito ko kasi mga munggo, mga idol. Ayan mga idol, ilalagay ko na yung munggo. Gisa ko na. Ayan o. Ayan. Haluin lang natin mga idol. Maya maya konti, lagyan natin ng sabaw, tubig. Lagyan natin ng tubig para may sabaw. Maya maya konti mga idol. Ayan mga idol, bali lagyan na natin ng sabaw. Yun oh. Wow, sarap niyan. Dagdagan natin konti. Dagdagan natin konting sabaw para marami. Ayan mga idol. Antayin na lang natin makulo mga idol. Tapos lagay natin yung isda. Tapos sunod yung dahon ng ampalaya at saka alugbati. Let's go! Yan mga idol, tingnan natin ulit kung kumulo na. Ayan o, hindi pa kumulo. Iba talaga pag rice cooker yung gamit mga idol, tagal. Tagal kumulo. Pero okay lang. Antay-antay lang tayo. Kukulo din yan mga idol. Ayan mga idol, silipin natin ulit kung kumulo na yung munggo. Nilagang munggo natin. Ayan o. Ayan, malapit na. Kumulo-kulo na siya konti. Pwede na lagay yung isda. Lagay natin yung isda mga idol. Tanggalin muna natin yung ano. Lagay natin yung isda. Ayan. Ayos. Antay lang natin kumulo ulit. Tingnan nga natin ulit mga idol kung kumulo na. Ayan, kulo na mga idol. Pwede na lagay yung alugbati at saka dahon ng ampalaya. Let's go. Lagay natin. Tanggalin muna natin yung takip.
Yan mga idol, lagay na natin. Lagyan muna tayo ng takip. Yan mga idol, tingnan natin ulit kung luto na. Ayan, pwede na mga idol. Kulong-kulo na. Sarap nito. Ang sarap. Yan mga idol. Luto na. Kainan na naman mga idol. Finished product na. Okay, luto na mga idol. Pananghalian saka hapunan na to mga idol, ulam natin. Ayos. Ayan mga idol, bali luto na yung ano natin, yung munggo natin mga idol. Maraming salamat sa walang sawang panonood, sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga silent viewers natin dyan, mga O F W, shout out sa inyong lahat. Hanggang dito na lang, bye bye.